Yo, what's up po sa ating lahat mga idol? So ayan po, magbabiyahe po pala kami ngayon. So for today's video, magandang gabi po sa ating lahat mga idol. So ayan po, marami pong ibabiyahe namin kasi last pong biyahe. Huwag na natin pong patagalin dahil mamamatay po ang mga isda. Kahit malakas pang dagat, kakayanin po natin kasi kailangan po natin mai-deliver para sa para hindi po siya mamatay. Kaya ayan mga idol.
Toothbrush ko naman yan ah.
So
Doktor na.
marami na pong namatay kasi kaya i-deliver po na namin. Kahit malakas ang dagat, okay lang po sa amin para ma- para makadeliver lang po kami ngayon. So ayan po. Magandang gabi ulit sa inyo mga idol. <laughs> Yeah, let's go. Deliver for tonight. Tabaco City. Hindi, pasensya na po sa lahat. Hindi po makikita ang dinadaanan kasi gabi po mga idol. Nag, naggamit lang po ako ng flashlight para makita po yung uh, dinideliver po namin. Kaya ayan po. Kaya tuloy-tuloy po natin. So, with time it's up shining, it's a vision begin, it's longing words so anytime you want. So play your eyes a moment you look you to be full over so treason I do when I fix you like you are too. Sana ay muli. So ayan po mga idol, God bless po sa ating lahat.